So like, nung puma- pumunta kami, uh, in-invite daw, ganyan. So we went. So, alam mo yon. So, nandun yung mga friends, 'di ba? So, dun ko na first na meet yung uh, sila, si President Bongbong, then the wife. And, pero hindi ko agad na-meet. Kasi pagdating ko, nawiwiwi na ako. <laughs> Sorry.
Okay.
Sabi ko, oo, so I need to, I need to, kailangan ko magbanyo.
Nawiwiwi ka. Hmm. Please mm.
So sabi ko, sabi ko, Tony Boy, kailangan ko magbanyo. Naiihi na talaga ako. <laughs> So, sabi niya, okay.
Okay.
So parang, I think he asked some, I know, I don't know kung umalis siya sandali, tapos biglang ginaide niya ako. Tapos nag-C R ako. So paglabas ko, wala siya, wala siya. So parang sabi ko, saan ako pupunta? So then nakita ko, naglalakad si uh, First Lady papunta. Nakita niya ako. Tapos sabi niya sa akin, um, ang sabi niya sa akin, "Hi!" Sabi niya, "Who are you?" <laughs> Sabi ko, "Hi, hello." Sabi ko, "I'm Kathy. I'm with Tony Boy." Sabi niya, "Oh, okay." Sabi niya. Tapos sabi ko, tapos sabi niya sa akin, "Do you want?" Sabi ko, "What?"
Do you want?
Oo, sabi ko, "Do you want?" Tapos sabi ko, sabi ko, "What?" Sabi ko, "What? What's that?" Sabi niya, tapos pinakita lang niya. Then sabi ko, "Ay no, sorry, I don't do that." Tapos sabi niya, yeah.
Okay. Ho- hold on to that. Sabi niya, do you want?
Mm-hmm.
So, ikaw ba pumasok sa isip mo, una muna yung tinanong niya, who are you?
Mm-hmm.
Ano ba yung manner of speaking ni Liza? Ma ka, mataray?
Mm-mm.
Ano ang manner of speaking niya? Mabait? Ano ang ano mo?
Yung una, mabait. Siyempre, di ba, parang hi, yung ganyan, jolly, yung ganon, s- nakasmile.
Okay. Okay. Okay.
Tapos parang yun na, "Do you want?"
Okay.
Ganon. Tapos sabi ko, pagtingin ko, kasi alam ko naman na yung ex ko, ginagawa niya yun, di ba? So, you know, so nakita ko yun.
Okay.
Tapos pagtingin ko, sabi ko, "Ay, sorry, ah, sorry, I don't do that." Tapos, yun.
So may bit-bit na siya na, na pulburon.
Meron, meron siya, meron siya.
Ano siya, natatandaan mo pa kung anong stash box niya?
Oo.
Puti, pula, plastic, or what?
Um, hindi ko ano, pero hindi siya plastic.
Okay.
Hindi siya plastic.
Na, nasa, nasa isang lalagyan.
Mm, nasa isang lalagyan siya. If I'm not, para bang, parang, parang hindi ko alam kung stainless ba yun <laughs> or ano. Parang, pero hindi siya plastic.
Baka, ba, ba, pero hindi gold ah, hindi gold. So anyway, so nung sinabi mo, no, I don't do that, ano ang sabi niya sa'yo?
Ay, hindi, parang hindi naman, yeah. Sabi niya, "Oh, why are you here?
Ni Liza?
Why are you here? You're not supposed to be here." <laughs> Sabi ko, okay.
Yes, sabi niya.
So sabi ko, natakot ako, syempre, di ba? Alam mo yon, parang na, hindi naman takot, parang na-shock ako.
Intimidating. Inti, parang na-intimidate ka.
Oo, kasi parang switch of ano eh, parang, alam mo yung switch ng, ng ugali, biglang, oo, parang sandali lang, parang wala, hindi ko naman alam kung anong nangyayari dito, 'di ba?
Hmm. Nag-restroom ko lang. Yeah.
Parang I don't know you guys, parang okay fine, na-invite and everything, pero parang I don't know, I hindi ako I don't sign up for that or hindi ko alam kung ano yung mga kaganapan, 'di ba?
Yes, yes, yes.
So, yun yun. So parang after nun, Never na.
Sinabi niya, why are, why are you here?
Yeah.
So after that, uh, anong ginawa mo?
Oo.
Bumalik ka? Saan ka pumunta? Papunta kay Tony Boy? Nagkaroon pa kayo ng conversation ni Liza?
No, kasi, um, tas yung narinig niyo, sakto nun, si Tom, Tony Boy is coming.
Hmm.
Parang, oh, hi. Sabi niya, hi, Liza, Liza, that's my, ano, parang, that's my, my, that's Cathy, that's my girlfriend.
Girlfriend.
Tapos sabi niya, wife.
Sabi
Nag-wife pa nga siya noon.
Nag-wife pa siya.
Sabi ko, hindi, hindi ako, hindi ko, hindi ako wife.
Oo.
<laughs> Sabi ko gano'n. So, syempre, di ba, parang, hindi ako assuming.
<laughs> Hindi ka wife. Ayaw mo naman siyempre mag-feel, baka may, baka may mga alta dyan ha.
At saka di naman, oo naman.
Teka lang, hold kita.
Tapos tinatanong mo ako kung hindi ba ako natatakot. You know what?
Nako to.
Maharlika, I only live once. Di ba sabi mo nga, we only, and sila rin nagsasabi, they only live once.
Yeah.
So let's do it right. And you know, especially now na, um, you know, nag, bumalik ako sa pagiging Christian, born again Christian, di ba?
Yes.
Parang, maybe this is my purpose. And handa din naman ako bago ako humarap sa'yo. Marami rin naman tayong kakilala dyan. Hindi lang naman sila.
Ah, nag-consult ka sa mga anak mo na, okay, okay.
And yeah. Yeah. And like, even like family, military, friends sa military, and like lawyers and everybody.
Nag-consult.
Kasi I'm just speaking my truth and I'm a, ako testigo ko, you know, parang how can you, how can you erase that ten years, that almost twenty-four hours kami together? Then I have, ano pa, di ba, parang may mga evidence ako ng pagbubuli sa akin. Um, ginagang up ako, meron pa nag-send sa akin ng picture ko, pinapasundan ako before. And luckily, maganda yung relationship ko with sa Armed Forces of the Philippines and sa P N P. Kasi, you know, parang talagang natulong tayo galing sa puso na hindi ko pinopost siya, kaya hindi tayo nag-ano. Alam mo, importante yun pag mabuti ka eh.
Hmm.
Hindi ako, hindi ako, never ako nag-ask ng favor from them, yung mga ganon.
Oo.
So sila yung nag-reach out sa akin. Sabi niya, ma'am, okay ka lang ba? Sabi ko, okay lang ako. Alam mo, may Diyos eh. Pag ang Diyos ang kakampi mo, lahat yan wala. Diba? Hindi yan mananalo sa'yo.
So hindi ka natatakot, hindi ka natatakot gurgurin ng mga bangag?
Hindi. Handa naman ako eh.
Hindi.
Alam mo, Maharlika, before ko to gawin, lahat to, as in siguro meron na akong, lahat ng, nag, meron na ako sinabi sa U S B ko, mga hundred fifty U S B pinamigay ko.
Thank you so much for your tapang. Yeah.
<laughs> And alam ni, kabila, kabisado nila yan.
Oh my <laughs> God! Baka naman pwede makahingi. Baka pwede naman makahingi ng isang U S B dyan. Okay.
Papadalang kita. <laughs> Diba?
<laughs> Kasi, okay, ah, naka, na, medyo napukaw mo ako doon sa isang post mo noong July twenty-three na sinasabi mo, naiir-, naiirita na ako sa nangyayari.
Mm.
Isa na lang, bibinggo na kayong lahat. Lalabas ko na si Voltes five.
<laughs> Oo.
Kaya sabi ko, sabi ko nga sa vlog ko, let's Voltin, kontakin ko nga tong babae ito.
Ayan, nag-voting na tayo.
Sabi ko, ako nag-Voltin na tayo.
<laughs> Charot.
Ano ang ibig mong sabihin nito?
Okay. Like what I said, kasi you know, if you're a victim of a certain group and like for the longest time you're tumatahimik ka, then yung trigger, na-trigger ka ulit kasi nakita mo na sandali lang, ano na to ha, parang sobra na to kasi this is hindi na to one individual or one family or isang sampung tao, twenty, fifty tao. We're talking about the nation. It's for the, you know, Filipino people, 'di ba?
Mm-hmm.
Parang then, um, ang pangit kasi na yung parang nakikita ko, yung nagiging normal, yung mali, yung mga leaders, yung mga leaders natin, ito-tolerate mo yung mali.
Yeah.
It's so disappointing.
Mm-hmm.
And I, like, like what I said, I want my children and my future grandchildren na magkaroon ng future na maganda naman, na magkaroon ng Pilipinas na maayos, hindi perfect.
Sa Pilipinas.
Alam mo, I've been there. Again, I work for a politician and everything. Wala talagang perfect. Sabi ko nga, walang sino mang presidente na may masasatisfy na tao. Pero sana lang, parang ako, remember, all the leaders in the Philippines, huwag niyong kakalimutan na nandito kayo for the people, not for one certain individual, one family, or like one group.
Mm-hmm.
'Di ba? Parang pinangako nyo na magsilbi sa mamamayang Pilipino. Hindi kayo dapat, dapat na magpadikta or like matakot. Dapat sila matakot sa inyo kasi yun ang sabi ko nga, 'di ba? Parang kapag kayo lahat nagsama-sama against one person or whoever is eh, like doing some evil things there out there or like dictating something na parang hindi hindi kinabubuti ng Pilipinas, kaya nyo eh, 'di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Parang kaya natin lahat 'yan. Eh, temporary lang ang leadership na kahit na sinong presidente, congressman, senator, temporary lang lahat 'yan. Para rin yung artista na ngayon sikat ka, bukas makalawa, wala ka na. So make it, make the best out of it kasi para rin sa mga pamilya nyo, anak nyo rin 'yan. So yung trigger sa akin, yung nakita ko na babae kasi ako, nabully nila ako. So nakita ko kung paano nila binubuli si ano V P Sara.
Mm-hmm.
Sabi ko, oh my God, this is so ano, B S na to. <laughs> I'm sorry ah, parang sobra to, maling-mali, parang you know, tumulong sa'yo eh.
Mm-hmm.
Parang kasi na-feel ko. Alam mo, na-feel ko talaga. Like hindi ko ano, parang unexplainable kasi nga ako ex- biktima nila ako eh, 'di ba, ng grupo na 'yan. So parang sa akin,
Biktima ka ng grupo. Liwanagin lang natin. Grupo nila, ng ex-partner mo, nila Anton Lagdameo, yung S A P, at iba pang mga, nila Marcos Junior, yung mga grupo nila.
oo. Yeah, oo. Yes, oo. Yeah. Yes. Mm, mm. Yeah.
So doon ba sa limang, doon sa, kung, sa pagkakatanda mo na limang beses mong nakasama o nakita sa isang party, sa isang, ah, event, itong si Bongbong Marcos at ito si Liza, kasama yung ex-partner na si Tony Boy Floirendo.
Mm.
So maikukuwento mo ba sa amin kung ano yung pinaka talagang nakaka ala well, yung una alarming talaga yun, eh, you know, alarming na talaga yun.
Mm-hmm.
So dun ba sa mga pagkakataon na na-meet mo sila nagpupulburon talaga sila?
Well, sa grupo nila, yes. Oo, lahat sila. So, ako yung, yung ano eh, parang palagi ako may bad experience kasi pag kunwari, may ano ako, gusto kong umuwi. Pag gusto kong umuwi, um, bawal umuwi.
Bawal umuwi.
<laughs> Eh kasi, ganun sila kasi personality nila, especially si Tony Boy. Kapag kunwari, um, gusto mo nang umalis, eh, pag bago kayo, you don't know the ano eh. Alam mo yung, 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 yung way nila, how to do it.
May We
So parang, so I thought, parang okay, can I go home? Kasi ano, parang pagod na ako. Kasi morning person ako eh. <laughs> Alam mo yun?
Oo, oo.
I sleep early. <laughs> Ayun.
Okey.
Mm, tapos, um, yeah.
So hmm.
Go ahead.
Okey, go ahead. Ay sabay pa tayo.
Yeah. <laughs> Oo nga.
<chuckles> Mm.
So, nung ano ko, nung yung mga experience ko gano'n, yung one time din, I feel ano, parang madalas nababastos. Alam mo yon na um, kasi pag lasing na mamumura ka or may may lasing, may alcohol and yeah, so
Uh-huh. Wow, naabuso ka pala. Pinaghalo, halong alcohol at pulburon.
yeah, tapos um again, sabi ko nga hindi ko to sinasabi because um gusto ko, it's a vengeance or whatever. I'm just speaking my truth, you know?
Oh, yeah.
And if you're telling the truth, hindi mo kailangan i-memorize kasi it's an experience for and you experience it.
Yeah. That's true.
Alam mo yon, ako to, 'di ba?
Okey.
Like walang pwedeng magsalita against my truth, 'di ba? So then yung exactly.
Kasi ikaw yung nakaranas, mhm.
So parang so nung ano kami, even like pati mga anak, alam mo yon, parang babastusin ako, hindi ko pa nami-meet, kung murahin ako, tawagin akong whore, di ba parang e- edukada kayo eh, di ba?
<unintelligible>
Parang I thought you came from a prominent, you study in a good school, kung bastusin ako ganyan. Then, um, nung nagkakaso si si Tony Boy with Alvarez, Congressman Alvarez, ako pa sinisi, wala naman akong kaalam-alam doon.
Mhm.
Actually, ginawa akong collateral damage. <laughs> Parang ako na lang.
Oh.
'Di ba? Ako yung pinasama, then I absorb everything.
Uh-huh.
Tapos, gusto ko idepensahan yung sarili ko. Pero hindi, kasi parang ayaw nila.
Okey.
So then, um, when they're doing drugs, yung isang experience ko is like, um, sa restaurant ko sa White House, um, one time is sa Davao.
Saan lugar 'yan? Maynila? Ah, Davao, okey.
Davao City, ay, may restaurant kasi kaming tinayo doon.
Sa Davao.
So, like, um, nung nandun kami, parang pag nagda-drugs, syempre may long table, very upfront, like, si Perma.
Okey.
<laughs> Like, haharapin niya ako.
Si Lagda. <chuckles> Si pirma, yu yan ba ang code?
Oo, sabi, yeah, oo, parang, so I feel na rin, Parang sab- sinasabi niya minsan, harapan doon ng mga tao, may mga tao doon.
Okey, okey. Anong sabi niya?
Alam mo yon, papangalanan ko in the right time.
Mm.
<laughs> Di ba?
Yes, okey.
So parang right now, wag muna.
Oo.
Nandun lahat yung sa U S B ko.
Silagda silagda, oo, silagda na lang muna kasi public special assistant to the president, okey, oo.
<laughs> Oo. Yeah, oo, tsaka, oo, kasi, di ba, public official. Then, ano, um, when you were there, like, sabi niya sa akin na, oh, Cathy, ah, lapit lang ng bahay natin.
Yeah.
Ganyan siya. Tapos, oh, matanda na ta- lo, ah, tito ko. Di ba? So, dyan lang ako pag kailangan mo. You know, you feel, ano, you know, de- very degrading.
Oh my God.
Kasi parang iisipin mo, hindi ko alam kung exactly meron.
May asawa na siya, eh, 'di ba, as artista pa.
Yeah.
<laughs> So, may mga gano'n, may mga gano'n?
But again, I'm speak Yeah.
My God.
Again, I'm speaking my truth. I didn't say this and I I wish sana yung Gabriela tulungan niyo ako, 'di ba? Hindi kayo, huwag kayo maging one-sided <laughs> lang. Alam mo yun, kasi feeling niyo kakampi ko si Sara or wala.
Yeah.
No, it's not about being kakampi. It's being speaking the truth. What is right is right, what is wrong is wrong, 'di ba? Parang yun yung atin.
Yeah.
And that time, hindi ko to nilalabas or hindi ko ginagawa kasi parang hayaan mo na lang kasi lasing, hayaan mo lang kasi sabog. So then when you realize it, then ang daming kumukontak, yun nahiwalay ako, ang dami kasing kumukontak sa akin eh. Alam mo yun, sana nga yung mga taong na-abuse, yung mga taong na-bully nila, lumabas kayo lahat, huwag kayo matakot kasi may social media na.
Hmm.
Alam mo, before kasi, nung time dati, hindi kayo makakapagsalita, hindi niyo magagawa lahat. Hindi nila yan basta madidelete, share it. Parang ginagawa mo, Maharlika, na parang they cannot just delete everyone.
Oo.
Hindi nila mamomonitor lahat. Ilan, ilan ang tao sa Pilipinas? one hundred million ba? <laughs> one hundred seven?
Mm.
I, I forgot. So,
Hundred te more or less one twenty, mm.
oh, di ba? one twenty yan, no? Diyos ko, yung five, five hundred billion, may, may pera na tayo <laughs> lahat kung hinati nila.
<chuckles> Okey.
<laughs> Anyway, ayan.
So, I know, parang para sa bayan. So dun sa White House na yun, sa restaurant na yun na sinasabi mo na talagang tumitira sila broad daylight, ah, umaga ba yun, oo?
Mm-mm. Yeah.
Ah, araw yun, gabi?
Ano, like dinner, dinner, dinner gabi.
Ah, dinner, okey dinner. Ah, what I'm trying to say talagang wala silang pakialam kahit na may mga guest sa restaurant o nagtatago sila kahit papaano?
Yeah, dinner siya. Um, they have their own way. Parang kunwari sa table. Even naman here in Manila, like even sa clubs, mga clubs dito, public yan. Parang they don't really care anymore.
Sila.
Yeah, parang public yan.
Wala ng batas, sila ang batas.
Wala. You know, sa akin nga, 'di ba? Sabi ko nga sa'yo, ako ang tagal kong nakasama, sampung taon.
Mm.
Loyal kung loyal. Pero ngayon na-realize ko nga, kaya kayo, huwag kayo magtataka, ba't yung, siguro kay question ng iba, sabihin nila, oh, di ba? Ang tagal nyo, loyal ka dati, ngayon hindi ka na loyal. Sabi ko, first and foremost, di ako kumikita, hindi rin ako vlogger. <laughs> Di ba?
<chuckles> Yeah.
So parang, I'm nothing against it vlogging and everything. Again, I'm speaking my, my own truth, di ba?
Yeah, yeah, yeah.
Parang, this is my story. So parang, you can say whatever you want, bahala kayo sa buhay nyo.
Mhm.
You don't know me, you don't know my story, you don't know what happened to me inside. So, alam mo yung very public sila, malalakas ang loob.
Yeah.